Yan. Maraming salamat sa nagbigay ng mga matatandang alak pang display. Yan. Mamili na kayo mga kaibigan. Turo nyo na kung anong gusto ninyo.
Vintage.
Yan. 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 Panahon pa yata ng hapon itong mga alak na to. May nagbigay sa akin. Yan, ma may display natin sa bahay kubo. Ayan. Wala na, burado na yung mga pangalan. Kaya hindi na ano. Silyado pa yung mga yan. Oh, ayan. Crown Royal. Yan. Ah, shot glass. Yan. Ito yung lagayan ng shot glass ng mga sundalo nung panahon ng
Okay.
ng Spanish War. Ito to. Eh, yung mga sundalo may dala-dalang ganyan. Eh, dyan nila nilalagay yung mga whiskey. Whiskey yan. Yan, yung mga nakakaalam nito. Anong ito? Yan, mga tatak. Ito, mga alak ko. Scotch whiskey. Yan. Ito naman, Remy Martin. Ayan, silyado pa. Ayan. Ito naman, Hennessy. Ayan. Ayan, ah, silyado pa. Ayan.
Yan. Handaan nyo na yung mga pulutan, mga kaibigan. Yan. Ewan ko kung anong klaseng alak to. Alak din to. Yan o. Yan, silyado lahat. Ayan. Yan. Pamamana ko pa sa apo ko sa tuhod mga to. Yan. Yan. Ito ang the best. Yan. Pagka bumibili kayo ng two by two, mas masarap hanapin nyo itong tatak na Laguna. Yan, yan, yan. Tignan nyo Laguna, mas masarap. Ayan. Laguna made. Sarap yan. Ayan. Hindi nawawala ang gin sa Pinoy. Ayan. Kita nyo na. Ayan. Pinakita ko na yung mga ano, salamat sa nagbigay. Ayan. Shout out sa'yo. Ayan. Salamat. two by two. Bakit wala ka dyan? Nasaan ka? Wala si two by two.